Tingnan nyo, sabi nila, gamit lang daw tong face mask ay makakagawa ka na ng slime na walang glue. Totoo kaya yun? Hmm, subukan ko kaya kung totoo. Tingnan nyo, nabuo yung kanya, kahit walang glue. At tingnan nyo, ang ganda ng pagkakagawa ng slime na gamit lang ang face mask. Excited na akong gawin kung totoo. Tara, subukan natin. Uy, andyan na pala kayo. Napanood niyo ba yung video? Sabi nila, nagamit lang daw itong mga face mask na to ay makakagawa na tayo ng slime na walang glue. Totoo kaya yun? Tara, subukan natin. Ako na yung susubok para malaman natin kung totoo. Game? Game. Sa isang lagayan ay maglalagay daw ng konting tubig. Ayan, naglagay na ako ng konting tubig dito. At ngayon naman ay maglalagay na ako dito ng katas ng face mask. Tingnan natin kung totoo talaga yung sinasabi dun sa video o niloloko lang tayo. Kung magtatanong kayo kung saan ko nabili to, nabili ko lang to dun sa, sa Watsons, sa beauty section. Ito yung nilalagay sa mukha kapag gusto mong ma-moisturize yung mukha mo. Ayan, tinatanggal ko na to sa pinakabalat niya at kukunin natin yung pinakakatas nito. Pipiga-pigain lang natin ito na parang ganito hanggang sa maghalo siya sa tubig. At isasawsaw ko ng ganito para talagang makuha ng tubig yung pinakakatas niya. Pangalawang face mask naman na gagamitin ko ay orange mask. Yan, amoy orange talaga ang bango. Ibubuhos ko na yung pinaka-liquid dito na parang ganito, at yung liquid nito ay napakalagkit din. Kailangan ay simot na simot. Yan, na parang ganito. Talagang sisimutin ko to para mas maganda. Mas marami, baka makabuo tayo ng slime talaga. At ilalabas ko na yung pinaka-mask niya para talagang mapiga natin yung pinakakatas nito na parang ganito. Yan, sawsaw ko sa tubig at ipipiga-piga ulit. At syempre, sisimutin natin yung nasa balat. Yan, okay na to. At ngayon naman ay hahalu-haluin lang daw ito na parang ganito. At syempre, lalagyan ito ng activator para ma-activate yung liquid dun sa mask. Totoo kaya talaga to o niloloko lang tayo? Halo-halo lang daw ng halo-halo at huwag titigil hanggang sa makita na na may mabubuo na dito. Pero parang walang nabubuo yung sa akin. Ano ba naman yan? Niloloko lang ata tayo eh. Naglagay po ulit ako dito ng activator para talagang ma-activate yung pinaka-liquid dito. At halo-halo lang. Nakakangalay yan, nangangalay na ako maghalo dito ha. Pero parang may nararamdaman akong konting-konti. Halo-halo lang ulit. At tingnan natin kung may na... Uy! Parang may nabubuo na, tingnan nyo. Ang galing pero nakakapagod siya. Hahalu-haluin ko pa to at tingnan nyo naman oh, may nabubuo nga. Ang galing! Pero ang tanong, magiging slime kaya ito? O magiging ganito lang to? Tingnan nyo, may nabubuo siyang paunti-unti. Tara at lagyan pa natin ng activator para mas ma-activate pa ito. At tingnan natin kung talagang mabubuo yung pinaka-slime dito. Yan, na parang ganito, halo-halo lang. Enzo! Uy, Lolo!
Nahuli po ata kayo.
Ano yung ginagawa mo?
Gumagawa po ako ng face mask slime. Ito po yung slime na walang glue.
Pwede ba yon?
Napanood ko po dun sa video, Lolo, at tingnan niyo po, nabubuo-buo na po, oh.
Oo nga, no. Pero magiging slime ba yan? Parang malagkit pa din.
Tingnan po natin, Lolo. Pero feeling ko mabubuo to, Lolo, tas lalagyan pa natin ng kulay.
O sige nga.
Pero Lolo, mag-like muna sila para sa part two.
Part two pa.
Opo, Lolo, kasi sumasakit po yung tiyan ko eh.
Ganon!